Mayroon ka bang kaibigan na hindi mo talaga matalo-talo sa kwentuhan? Napakarami kong kakilala at kaibigan na pagdating sa kwentuhan, napakagaling at hindi mo talaga matalo-talo. <laughs> Di ba? Ito ang tatlong characteristics ng isang kaibigan na hindi mo matalo-talo talaga sa kwentuhan. Number one, siya palagi ang bida. Nag-uusap kayo sa isang bagay, marahil sa laro, sa pag-aaral, sa business, sa trabaho. Nag-uusap kayo sa isang bagay tapos bigla siyang sisingit <laughs> na ganito yung nagawa niya, ganito yung kaya niyang gawin, ganito yung talento niya, hanggang sa napunta na sa kanya yung topic. Hindi na dun patungkol sa pagalingan na nyo na nag-uusap or sa specific na topic, napunta na sa kanya at sa mga nagawa niya. <laughs> Ganon kadalasan, kaya hindi mo talaga matatalo yung mga ganitong uri ng kaibigan pagdating sa kwentuhan kasi dun talaga sila magaling at sanay sila magpabida talaga. Number two, magaling mag-imbento. Malawak yung imagination ng isang kaibigan na hindi mo matatalo sa kwentuhan. Halimbawa, ito lang yung pinag-uusapan nyo. Tapos biglang magsisingit o gagawa ng topic yan na out of this world na siya lang yung nakakaalam at nakakaintindi dahil inimbento niya lang yon. Malawak ang imagination ng isang kaibigan na marami talaga siya, marami talaga siyang alam kasi hindi mo talaga matatalo sa kwentuhan to eh. Pagdating sa kwento, hindi mo to matatalo, sinasabi ko sa'yo. Kaya uh, kapag uh, nag-uusap kayo about sa kung magkano kinita nyo, sa kanya milyon-milyon na yung kinikwento sa'yo, di ba? <laughs> May mga ganong kaibigan talaga na matatawa ka na lang at yung reaction ko dyan kadalasan, ah, oo, ah, sige, sige. Parang oo na lang yung ginagawa ko kasi alam ko talaga na walang patutunguhan. Kunwari naniniwala ako sa kanya, pero hindi. <laughs> Kasi alam kong imbento niya lang yon. Number three, puro mali ang mga kinikwento niya. Halimbawa, sampu yung topic na kinuwento niya, <laughs> labing lima doon mali. <laughs> Di ba? Kapag nagkikwento yung isang kaibigan mo na hindi mo matatalo sa kwentuhan, puro mali-mali yan. Kapag hinanapan mo ng pruweba or uh, facts yan or uh, kung ano mang uh, uh, basis para patunayan yung kanyang kwento, wala yan maipo-provide kasi kwento nga lang at mali pa, di ba? Napakarami kong kakilala talaga na sobrang galing pagdating sa kwentuhan, hindi mo matatalo pagdating sa kwentuhan. Hindi ko alam kung kulang sila sa atensyon, kulang sa pagmamahal, hindi ba sila nagabayan at tutu- o natutukan ng uh, parents nila sa bahay nila. Hindi ko alam kung ano yung reason na uh, sa mga ganyang bagay na dinadaan nila sa kwento, sa imbento, at kung ano-ano pa. Kaya parang sila lagi yung bida. Hindi ko talaga alam kung gusto nila ng atensyon, gusto nila ng pagmamahal, gusto nila bida sila sa mata ng ibang tao. Napakahirap magpanggap, uh, okay? Magpanggap sa isang uh, bagay na hindi naman talaga ikaw.
'Di ba? Yung mga katulad niyan, magaling lang sa kwentuhan, pero kapag hinanapan mo ng totoong nangyari o totoong narating niya, hindi naman maka, hindi niya naman maipakita sa'yo. Sa kwento lang talaga.